Special ka.
It's crazy.
Narinig mo?
I'm falling for you.
Si Kuya, si Kuya Jens, ano yun, reactor natin yan. Official reactor.
Hello mga Kalingap! Welcome back to my YouTube channel, this is Kuya Jens. So kung bago ka lang sa aking YouTube channel, huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at click the bell button para like updated sa mga bago upload na video. At huwag po natin kalimutang suportahan ang Team Kalingap sa panguna ni Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlog at syempre Kalingap Rab. At pakisuportahan din po ang aming mga kasama sa Team Kalingap. Nandiyan po ang K-Boys, Kalingap Partner, Kalingap Reactor, at lahat po ng charity vloggers sa buong Pilipinas na tumutulong sa mga kababayan natin na ngayon lahat mahirap. Suportahan po natin lahat, guys. So ayun mga Kalingap, bago po tayo magbigay ng update sa inaabangan ng lahat po ano natambalang uh, JomCar sa part fourteen po nila, ay gusto ko po munang batiin ng happy birthday at maligayang kaarawan po sa aking nanay, sa aking mama. Happy happy birthday po at sana po ay marami pong birthday at blessings ang dumating po sa inyo. At syempre, good health always at sana po ay ingatan po kayo palagi ng Panginoon. So yun lamang po mga Kalingap, at bago po kami umalis mga Kalingap para i-celebrate ang kanyang kaarawan ng aking mama, ay bibigyan ko po kayo mga Kalingap ng update sa mga nagtatanong po kung kailan po ipapalabas mga Kalingap ang part fourteen ng pinakainaabangang tambalang JomCar. Ano? So yun nga po mga Kalingap, katulad po yung update ko sa inyo kahapon. Kahapon po mga Kalingap, ano, bandang hapon po, ay ginawa na po nila Kalingap Rab at ng K-Boys kasama po ang tambalang JomCar ang part fourteen po ano, ng kanilang uh, serye sa isa sa mga lugar na pinaka nakakakilig po ano, dito po sa Camarines Norte, dito po sa Daet mga Kalingap. May mga love team na rin po tayo dati mga Kalingap na doon ginanap mga Kalingap o ginawa yung mga serye ano. At ngayon mga, mga Kalingap, mapanood po ninyo ang balang JomCar po sa lugar mga Kalingap kung saan marami na pong love team ng Kalingap ang gumawa po ng serye doon sa lugar na yun mga Kalingap. At, at ang maganda po dito mga Kalingap, hindi po basta-basta ano ang naging uh, shooting po nila kahapon dahil sobrang dami ng tao at merong event mga Kalingap doon po sa kanilang pinag-shootingan, kaya po sumabay po yung karamihan ng tao, sumabay po yung event na talagang bagay na bagay po, very romantic po mga Kalingap yung naging uh, mga shooting po, ano, very romantic po mga Kalingap yung bawat eksena na nakuhanan ng Team Kalingap para po sa tambalang JomCar. Kaya kabang-abang po yan mga Kalingap at tutukan po ninyo dahil mga Kalingap ngayon lang po ano sa mga Kalingap Love Team nangyari na ganitong klaseng karomantic mga Kalingap yung mga naging eksena. Kaya grabe mga Kalingap kung gaano nakakakilig yung mga dating part po na tambalang JomCar ay doble, triple ang kilig po mga Kalingap sa ipapalabas mong part fourteen. Kaya tutukan po ninyo mga Kalingap dahil ito na po, ibabalita ko na po dahil sigurado ay mamaya na po mga Kalingap, mamayang gabi, i-premiere po ni Kalingap Rab. Mga Kalingap, Ang pinakainaabangang part fourteen ng Tambalang JomCar. Kasi po sigurado ko kagabi pagka uwi-uwi niya mga kalingap ay inedit niya na po ito mga kalingap. Subalit dahil alanganin na nga pong i-upload kagabi ay malamang sa malamang mga kalingap, ngayong gabi po yan mga kalingap i-premiere at ipapalabas po ni Kalingap Rab sa kanyang YouTube channel na Kalingap Rab. Kaya tutukan po ninyo sa mga hindi pa po mga kalingap naka-click bell button kay Kalingap Rab, i-click niyo na po yung bell button para lagi po kayo updated mga kalingap sa bawat upload po niya ng mga video. Lalong-lalo na mga kalingap, lalong-lalo na mga kalingap, huwag niyo pong palalampasin ano, ang pagbabahagi, ang pag-share, ang pag-comment, pag-like doon po sa mga premiere na pinapalabas po ni Kalingap Rab, lalong-lalo na sa Tambalang JomCar. At yun lamang po mga kalingap, patuloy po natin suportahan ang ginagawa ng Team Kalingap, ng K-Boys, nila Kalingap Rab, Kuya Val, Ate Edna, na pagtulong po sa ating mga Kalingap beneficiaries. So yun lamang po mga kalingap, at muli po natin balikan ang ilang mga nakakilig na eksena ng Tambalang JomCar para mamayang gabi ay todo-todo na po mga kalingap ang kilig at ang puso na naman ay ihanda na naman po natin mga kalingap. So yun lamang po at maraming maraming salamat sa panonood. Don't forget to like, comment, share, and subscribe sa ating mga video. Maraming maraming salamat. God bless. Bye-bye.
Explain
Basta yun na po yun.
Ayun lang?
<laughs> Thank you po.
when you're near.
Okay. Masaya ba, masaya ka ba ang sinamahan kita?
I'm just not the same.
Sobra po.
Sobra? Actually, nasanay, nasanay na lang din ako na mga ganyan sa pagsama kila Kalingap Rab. Yung tipong kailangan samahan, yung mga tulad nyo, angels, pag ano, may kailangan kayo. So, hindi na yan sa akin, ah, big deal. Pero iba kasi eh, mas special ka.
I try to hide it.
<laughs> Narinig mo ba yung sinabi ko?
Ano nga po yun?
Yung ano? Yung special ka.
It's crazy.
Ay!
How could it be?
Narinig mo?
Pera po.
I'm falling for you.
Lalamig yata ha. Teka lang ha. Suot mo na muna to. Suot mo na muna to. Bago tayo tumawid.
Get it right now. Team Kalingap dance, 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 dance.
Team Kalingap Dance, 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 Dance. Team Kalingap ang laging hanap-hanap, tumutulong sa kapwa at taong mahihirap. Di alintana ang pagod at hirap sa pagkalinga sa tuwa, mga kababaya'y napapainda. Yeah, yeah. Team, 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 Team Kalingap Dance, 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 Dance. Team, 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 Kalingap, team, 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 Team Kalingap Dance, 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 Dance. Team Kalingap, Team Kalingap. Salamat sa lahat ng sakripisyo nyo, Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna, Kalingap Rab at Jackie, Kalingap Jason, Papa Dan, Daddy Philip, Brother Paas, Engineer Agol, Kalingap Edo, Kalingap Ian, Super Mac at Andoy, Kalingap Bobby, Kuya Brooks, Kalingap David, Mister J, Team, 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 Team Kalingap Dance, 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 Dance. Team, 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 Team Kalingap, team, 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 Team Kalingap Dance, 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 Dance. Team, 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 Team Kalingap, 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 Dance, Kalingap. Ituloy mo lang, Team Kalingap, ang paglingap nyo sa mahihirap. Ang pagtulong nyo ay inspirasyon sa lahat ng henerasyon. Ituloy mo lang, Kuya Val, gawin ang adhikaing pinapanganyo. Team Kalingap Dance, Dance, Dance. Team, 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 Kalingap, team, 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 Team Kalingap Dance, Dance.